Okay, mga ka-TH, bigyan ko kayo ng isang idea tungkol sa mammals. Yung mammals na yan, hindi natin mawari kung ano siya, kung pato siya o ano. Pero nakalabas na yung ulo niya. Ayan. Ito yung mata, yan yung ulo. So, para siyang naglilimlim. So, ibig sabihin yan, on the spot treasure na yan. So, dito natin yan makikita sa kumpas. Ayan. Laging nasa south ang mammals. Laging magkasama ang pagong at ang mammals. Sa south mo siya makikita. Ayan. Ayan. Ayan yung mata niya. Ito. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa west. Ayan. Dito parte yung kanyang puwet. Puwetan. Ayan. Ayan. Parang puwetan siya. Parang basta nag-aano na siya. So, may something yan. Something yan dyan. May lock din siya sa west. Po naman ka na may sign na D. May lock din siya sa 225. May lock sa 45. May lock din siya sa south. Sa 315, yung west. Ayan. Sa 225 naman yung hagdanan dyan. So, yung mammals eh, may ibig sabihin yan. So, kapag wala sa loob niya, sa ilalim niya. Ayan. Naglilimlim siya. Ayan. Kadalasan makikita mo, pato. Yan ang laging kasama ng pagong. Makikita mo siya sa south. Okay, mga ka-TH, maraming salamat. God bless, Bansai.